Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 11, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril 11, maaaring mapansin mong ang iyong damdamin ay mas malalim kaysa karaniwan, at ang iyong puso ay mas bukas sa makabuluhang pag-uusap kaysa sa mga mababaw na palitan. Sa panahong ito, tila hinahanap ng iyong isipan ang uri ng koneksyong may saysay, iyong mga usapang may laman, may kahulugan, at nagbibigay inspirasyon sa iyo para lumawak ang iyong pang-unawa, hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa mundo sa paligid mo. Higit sa anumang bagay ngayon, nais mong maramdaman na tunay kang naintindihan at naririnig, at ikaw rin ay may kakayahang umunawa sa iba sa mas malalim na antas. Sa bawat sulyap, sa bawat salita, sa bawat pagbati, lahat ng ito ay maaaring maging pintuan patungo sa mga ugnayang puno ng katotohanan, layunin, at pagkakaunawaan. Ang mga papuri na iyong matatanggap sa araw na ito ay may kakaibang bisa. Hindi lang ito basta nagbibigay ng ngiti sa iyong labi, kundi may kakayahan itong baguhin ang iyong pananaw sa sarili mo. Kapag pinuri ka sa isang bagay na hindi mo masyadong napapansin sa sarili mo, nagbubukas ito ng isang bagong liwanag na naglilinaw sa kung sino ka talaga. Marahil ay isang kasamahan ang magsasabi kung gaano ka kahusay mag-organisa, o isang kaibigan ang magpapaalala kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay. Ang mga salitang ito, na mula sa puso, ay makatutulong upang mas pahalagahan mo ang sarili mo, at mas buuin ang kumpiyansa na mahalaga para sa mga susunod mong hakbang. Ang araw na ito ay may dalang biyaya ng pakikipagtulungan. Hinihikayat kang makipag-ugnayan sa mga taong may parehong hangarin, mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, o maging miyembro ng pamilya. Sa pagkakaroon ng isang layunin na pinagsasaluhan, nagiging mas magaan ang bawat gawain, at mas lumalalim ang relasyon sa pagitan ninyong lahat. Ang bawat hakbang na inyong ginagawa ng sabay ay parang sining, isang sining ng pagtutulungan, ng pag-unlad, ng pagkakaisa. Huwag kang matakot na ibahagi ang iyong mga ideya o pakinggan ang mungkahi ng iba.
Sa gitna ng inyong pagtutulungan, may matatagpuan kang bagong pananaw na maaaring maging susi sa mas malawak na tagumpay. Sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga rin na magkaroon ka ng panahon upang huminto at huminga. Kung may mga mahahalagang desisyong kailangang gawin, huwag magpadalos-dalos. Hayaan mong ang iyong pakiramdam ang magsilbing gabay. Ang iyong kakayahan bilang isang Virgo na magsuri ng mga bagay ay hindi matatawaran. Ngunit ngayon, mas lalalim ang iyong karunungan kung ito'y sasabayan mo ng pakikinig sa iyong damdamin. Sa katahimikan, sa gitna ng kalmadong pag-iisa, matatagpuan mo ang malinaw na direksyong dapat tahakin. Hayaan mong maglakbay ang iyong imahinasyon ngayong araw. Sa paglayag ng iyong isipan sa mga posibilidad na lampas sa nakasanayan, maaari mong matuklasan ang bagong inspirasyon para sa mga proyekto o relasyon na iyong pinangangalagaan. Sa pagtanaw sa mas malayo, mas mararamdaman mo ang halaga ng bawat detalye sa kasalukuyan. Ang pangarap ay hindi laging kailangang malayo, minsan, ito ay nasa tabi mo na pala, naghihintay lang ng iyong pansin. Habang umuusad ang mga oras ng araw, sikaping kilalanin ang mahika ng pagtutulungan. Ang bawat koneksyon, gaano man ito kaliit o kalalim, ay may potensyal na maging daan tungo sa positibong pagbabago. Minsan, sa isang simpleng pagbati o pagtulong, nagsisimula ang isang koneksyong magdadala ng liwanag hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa taong iyong nakatagpo. Ang pag-unawa sa ibang tao, at ang pagtanggap sa kanilang mga karanasan, ay nagbibigay sa iyo ng mas malawak na pananaw sa buhay. Para sa maswerteng kulay ngayong araw, piliin ang kulay berde, kulay ng paglago, kasariwaan, at kalmado. Ang berde ay makatutulong upang maibalik ang iyong balanse, lalo na kapag ikaw ay nakakaramdam ng pagka-burnout o labis na tensyon. Ang maswerteng numero mo naman ay 3, 7, at 11, mga bilang na sumisimbolo ng komunikasyon, espiritual na paglago, at koneksyon. Para sa maswerteng gawain, subukang magsulat sa iyong journal ng iyong mga saloobin o plano para sa hinaharap. Maaari ka ring makipagkwentuhan sa isang matagal mo ng kaibigan upang mapalalim ang inyong ugnayan. Ngayong araw ay paanyaya sa iyo na yakapin ang tunay mong kakayahan na makinig, umunawa, at magbigay inspirasyon sa iba. Huwag kang matakot maging totoo sa iyong sarili, sa iyong nararamdaman, at sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba. Ang katotohanang nagmumula sa puso ay siyang nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Kung maramdaman mong ikaw ay naintindihan, at ikaw rin ay nakaintindi, magbubukas ito ng daan para sa mas malalim at makabuluhang mga ugnayan.
Sa pagtatapos ng araw, balikan mo ang mga pag-uusap at koneksyong iyong nabuo. Pasalamatan mo ang mga ito at kilalanin ang halaga ng bawat isa. Ang paglalakbay ng iyong isipan ay nagbigay daan sa paglawak ng iyong pananaw, habang ang init ng koneksyon sa ibang tao ay nagpuno sa puso mo ng pagmamahal at pag-unawa. Sa muling pagsapit ng gabi, bitbitin mo ang kabutihang hatid ng araw na ito, ang pagninilay, pakikipagkapwa, at pag-asa. Ang araw na ito ay biyaya. Isa itong paalala na sa bawat pakikipag-usap, sa bawat pagtanaw, sa bawat pagtanggap ng papuri, at sa bawat pagdaramay, ay mayroong liwanag na pwedeng sumilay. Ang iyong kakayahang makipag-ugnay sa puso ng iba ay hindi lamang talento kundi regalo, isang regalong kailangang pangalagaan, gamitin, at ibahagi. Sa pagiging bukas sa posibilidad, sa pagiging totoo sa sarili, at sa pagpili ng kabutihan, ikaw ay nagiging liwanag hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng taong iyong naabot. Magtatapos ang araw na ito na may pusong puno ng kapayapaan, isipan na mas malinaw, at espiritung muling pinatibay ng pag-asa. Sa bawat araw na darating, dalhin mo ang mga aral at inspirasyong nakuha mo sa araw na ito, sapagkat ito ang magiging pundasyon ng mga susunod na tagumpay mo. Patuloy kang magsilbing liwanag, Virgo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.